Ganito pala dito, pag nag-shopping ka, walang ano, walang bag. Hand, hand carry lang siya lahat. Hindi na kailangan ng paper bag or plastic. So, pinag-shopping ako ni kuya, oh. Ang dami kong bit-bit papunta sa sasakyan. Sobrang lamig. Ganito pala dito, pag nag-shopping ka, walang ano, walang bag. Hand, hand carry lang siya lahat. Hindi na kailangan ng paper bag or plastic. So, pinag-shopping ako ni kuya.
No work. Like,
Oo. Ay, parang hindi naman to probinsya to.
Wala dito, parang wala sa
Hmm. Sino te? Oo. Ano? Bakit eh? Mahulog tong cellphone ko, wala na.
Meron yan.
Early bird special, only forty-nine ninety-nine. That's right. Weight loss seminar, Friday, February twenty-third at the Holiday Inn and Suites Bellingham at five thirty.
Ang kabayan. Hello! Kabayan store.
Stop Smoking Seminar at eight p m with registration thirty minutes prior to each session.
Nakakatuwa, no? Dito may mga kabayan din pala dito. two fifty to two, two point five, two point five dollar. Magkano yun sa peso, te?
Two dollars is eighty, mga ninety pesos din.
ninety pesos.
Kasi yung one dollar is forty.
forty. Ito, Nagaraya, original only, is one point nine five. Gusto ko tong original Nagaraya. one point nine five. Ding Dong, one point twelve.
Walang nagarayang spicy. Before one ninety-nine, now, ay before two point five nine dollar, now one point nine nine. Diba? Ito yung <laughs> naka-sale siya. May sale. Ay, meron din silang Goldilocks, full brown. Kaso ang mahal, eight point four zero dollar. So, times mo yung eight point four zero. So, sa forty pesos per one dollar. Mahal, no? Ang mahal. two point five. Choconuts. Choconuts, two point five. Chocolate to eh. Ang galing. two point two point three two. Pero itong Nagaraya, gusto ko to. Dalawahin ko na. Para three. Ayan. Ano ko ng mga chips.
Wala, sarado eh. Ha?
Ang groceryhan niya. <laughs> Lagay.
<laughs> Sarado.
Ano daw?
Sarado daw. Bibiro lang daw siya.
Te.
Sarap yan siya i-steam.
Ha? Oh, steam sa ano. Mahal to sa Dubai yung saba.
Eh, yun nga dito eh. Wala kaming choice eh. Gusto namin kumain ng fresh eh. At ang makakuha ng fresh.
<laughs>
Kaya hanggang frozen na lang tapos i-steam. Masarap siya sa kape. Ha?
Lamig.
Ano parang maganda to? Ay,
Ito, te, oh. Bago ata yan. seven dirham. Mura na ba yan, te? seven dirham.
seven times four. two hundred eighty. Okay lang. O, ganyan.
Ma minsan, ano?
Ganyan. Andiyan kay kuya mo, palitan na natin ng card. Para siya na magkulang.
Mm. Ito parang, um, ano, ito yung native ampalaya. Ito kakaibang gulay ito. Ano siya, bitter melon Chinese. Nakakatuwa. <laughs>
<laughs> Mahal talaga yung pag-ano mo, eh. Tayo makakain yan. Ang, ang, ang pinagusto ko nito yung ano niya, yung may taba siya, yung layer-layer yung fats niya.
Medyo taba-taba. Mm. Mm.
Ayoko yung puro laman kasi hindi masarap yan.
Oo. Yung tabang nagdadala dyan eh.
Yeah.
Pag na, ano siya, mainit.
Mainit saka masarap.
Ayan. Pork back. three ninety-five dollar. three ninety-five dollar.
Ay, three ninety-five. And dito pala yung presyo niya. twenty-one, twenty, twenty-one, twenty-two. Ay, mga ano din dito, ingredients ng ano, mga ibang lahi, oh. Pero hindi naman kasi kumakain yung mga pagkain ng ibang lahi. Te?
May dingdong. Gusto mo dingdong? Mura lang, oh.
ninety-nine?
Oh, ninety-nine cents.
Oo. Spicy nga tato, isa lang, te. Doon kanina one ninety-five eh.
Sale nga dito.
Ito, ninety-nine, nakasave ng fifty pills. fifty dollar, fifty point fifty dollar.
Hey, Dad, coffee ko, Daddy. Ito lang mo ito.
Ano to? Ano tong gawa?
Seaweeds.
Ah, oo, masarap yan, te. Hindi ako tumatagal, guys, sa labas. Sobrang lamig. Grabe. <laughs> Nanginginig ako. <laughs> Sa lamig. Andun si kuya nag-slice ng ano sa labas. So, hindi ako pwedeng magtagal. Grabe yung lamig. Hindi ka na kailangan mag-aircon dito sa Dubai. Nag-aaway-away yung mga tao dahil sa aircon. Pag walang aircon, nagwawala na yung mga tao dito. Diyos ko Lord, grabe yung lamig. Nagluto si kuya ng ano. Tingnan niyo ng, yung luto niya. Luto siya ng gulaman, tsaka maha blanca. Hmm. Kanina pa siya nagluluto. Nagluto na rin ako ng breakfast. Hmm, naka-ready na yung papakuluan niya. Oh. <laughs> Ganyan siya kasi pag, pag wala siyang pasok, luto siya ng luto. Maghugas muna tayo para kunwari may ginagawa din tayo. <laughs> Ngayon medyo may jet lag pa rin ako. Nag-a-adjust ako ng oras ng tulog ko na yung gising ko dito. Ano, gabi doon. Sa, ay, yung, yung gising ko di, yung gabi dito, gising ako. Pag araw, tulog ako. Ngayon, ginising ako ni kuya kasi nga para maipalit ko yung ano ko ng oras ng tulog. Kasi iba yung oras sa Dubai, iba rin yung oras dito. At ibang oras sa Pinas. So nakakalito. Yung sinusunod ko pa rin na tulog is yung oras ng Dubai.
So, yung paggabi doon, tulog ako, araw dito, kaya tulog ako. Ngayon, ginising ako ni kuya para mai-adjust ko yung oras ng tulog. U S na pala yan siya. Yun oh, may mga snow. Ayun talaga yung pinakaano yung snow, oh.
Mm.
Pinakatuktok. Akala mo eh. Ito, bundok na, mas malapit na to.
Mm.
Ganda ng mga view.
Ewan ko lang kung saan ako bakante si Jess ba?
I just wait.
Bakante sila si Jess. Mag-drive na lang sila.
And then,
Para tayo, diretso tayo doon sa ano.
Seminaryo ito sa Canada. Ito yung seminaryo. The same ano siya. Place is church. Kung bibili ka guys ng ano, ng mga book nilang nakalagay dito. Ito, honest na lang. Honest is the best policy. <laughs> Nakalagay dito yung box, ihulog mo na lang yung bayad. Kung sa atin to, wala na. Na dekwat na. Dito, honest yung mga tao dito sa Canada. Ayan. Yan yung mga, ano, dito kami sa ano guys. Seminaryo, ayan. Ang ganda ng ano, seminaryo nila dito. Tara ate.
Which
Ito.
uh, strawberry or passion fruits.
Yeah.
Okay. Uh, plus fifty cents.
Combo. Yeah.
Okay lang din.
Okay. So, six ka na.
Okay.
Add to order.
Add order.
Add order. Oh, meron ka. Ikaw, Cheche. Ikaw sa sa'yo. Um, burger.
<laughs> Si ate.
Ah, sana yun?
Si ate Lina.
Ayun, ano ba ito po kayo dati? Dito ka?
Sa ano yung siya, di ba?
Happy Meals?
Happy Meals yan.
Okay, go. Ah, hindi yan Happy Meals. Pambata yan.
Snacks. McPicks ata siya eh.
Ayan. Saan?
Ito ata ang gusto niya kanina, nagbago isip niya eh.
Ah, yeah. Sa'yo, Che, ano sa'yo, Che?
Ah.
Ano sa'yo?
Yung sausage daw, sabi niya kanina chicken and fish. All the dito yata ka kanina, di ba?
Ay, ah.
Ito?
Ayan oh, yan sa akin, yung hot cake.
Ay, oo. Saan? Hot cake?
Saan dito? Ito?
Ah.
Mm, yan lang sa akin.
Okay. How many?
May coke naman dun sa bahay.
One?
Uh, one, yeah.
Just one.
One.
Add the order.
Okay. Oh, sa'yo na.
Okay. Wait.
<laughs> Si Ate Lee, hindi pa siya nakapili.
Ah. Uh, ito na lang sa akin, ah.
<laughs>
Ah, wait. Ano to? Bacon?
Bacon and egg. Mac muffin.
Ham?
Ah.
Pwede ko seven.
Hello! Hello! Hello!
Go, go inside.
Go inside.
Aray!
Kami go inside.
<laughs> Parang akyat ligaw eh.
Sabi namin, mamaya pa siguro sila dito. Wala, wala na talaga siya. Ah, nag-aantay silang may kalaro ng bara ng ano eh.
Tong et? Ay, tong et. What happened?
Kami kami
Yeah.
McDonald's ba kayo?
Oo, kanina.
Sanay ka nag-bless sa kanya.
Ay, apo! Magmano ka kay grandma. Grandma, magmano ka <laughs> kay grandma. Hello. Ah, pumuti na siya, ano? <laughs> Ay, Shen!
Pumuti ka na rin.
Gumanda ka ngayon. Ganda ka lalo ngayon, Shen, at pumuti, ah.
Siyempre, Canadian na siya. Halika.
Dalagang dalaga na si Shen. Shen, nung liit pa nito dati. Shen!
Laban sila sa game to. Ano, hindi ito, hindi itong ita.
Bless kay grand, kay, bless kay grandma. <laughs>
Halika, halika.
Bless kay grandma. Grandma, laki na ni Kurt.
Antok na, antok na, antok na.
<laughs>
Turk, turk.
Ako nga, wala akong haghag kay Aya. Nauna pa ako kay Kurt.
Ay, wala na.
<laughs>
Wala na ito eh. Hindi ka na baby.
Wala, saan si Kuya Levi?
Hindi maawat oh. Tulog na kuya mo.
Ah, tulog na siya.
Ay, anong anong game ang
Mga one hour something. One hour, one hour fifteen minutes, ganun. Hmm.
ilang oras kayo, ilang nakuha niyo kanina?
Daddy.
Ayun na nga. Paalis na kami. Magsundo kami kay Kuya. Yun si Yaya, oh. Ay.
Huwag mo na yan. Kaya tama. Vancouver tayo. Tama. Kasi yung dito sa kabila eh.
Use the left two lanes to keep left onto Annacis Channel Bridge toward Vancouver.
Tama. Keep to left.
Ayun nga. Antay namin yan si Kuya. From Calgary.
Carousel number one. twenty-three forty. Ah, carousel Ayun siya, oh. one thirty-five.
seven three one say, ay one thirty-five. Arrive na na twenty-three twenty-one.
Yeah.
Anong ano siya? one. Ay, dun sa one, oh.
Ito.
Oo. Yung sinusundo namin, hindi namin makita. Ano ba yung ano niya? Arrive niya is eleven twenty-one from Calgary. West Jet, West uh, Jet one three five. Nasaan na kaya sila? Hindi pa dumarating. Namumutla ako sa ano, namumutla ako sa lamig. Doble-doble na yung jacket ko, pero giniginaw pa rin ako. <laughs> Nakita ko kagad.
Mag-ingat ka kung minsan may mga taong pag nalaman nilang ibang lahi kahit nagsisi, maingay ka.
Mm.
Gaya ng dati na yung mga Pilipino na pinaghabol ng ano. Tapos hindi ko minsan alam.
Oh. Sa sobra akong excited na makita si kuya. Nagsigaw-sigaw ako. <laughs> Bawal pala dito magsigaw-sigaw. Baka mataranta yung iba. Nagsigaw-sigaw ako, guys. <laughs> Sabi ni kuya, uy, sigaw-sigaw ka dito. Magalit sa mga ibang lahi. Ayaw nila ng ganyan. Kaya kailangan talaga mag-adjust. Adjust tayo. Sabi ko kasi, sabi ko kasi, kuya! Ay! Kuya! <laughs> Sabi ni <laughs> isang kuya ko, uy, sigaw-sigaw ka dyan. Marinig ka ng ibang lahi. Kapag anuhan ka dito ng sigaw-sigaw ka. Kaya kailangan talaga adjust tayo. <laughs> Nasaan na ibang luggage mo?
Ano yan, carton? Ha? Naka-box? Yeah, yung naka-box. Baka pag malaki siya daw, hindi siguro dyan dinadaan. Maliit lang yan? Maliit lang yan. Pwede naman ganun kalaki yan. Ano, musta?
Hello daw. Ano ah? Ang dami niyong karga ah.
<laughs> Ba't ang
Hi!
Kumusta biyahe?
ano? Welcome! <laughs>
Ay, ay mabuti.
Kumusta yung biyahe niyo? Hindi pagod?
Hindi naman.
Napaaga nga yung dating niyo eh.
Ah, oo. Ay, ma hindi, sakto lang din naman umalis dun. Sakto nga eh. Yung pag ah, dating namin ng Calgary, magbo-boarding na yung isa.
Yan oh, may nine oh. Baka doon yun.
Magbo-boarding naman doon sa kabila. Buti malapit lang yung gate niya. Kung hindi, ayun, layo.
Naiwanan kayo?
Hindi naman. <laughs> Sakto pa lang. At least maaga naka-check-in. Uh, Facebook. No! <laughs> Iba-vlog mo. Iba-vlog mo yan.
Nasaan na si Ate Linda? Ay, nakapwesto na pala si Ate.
Iba-vlog.
Iba-vlog mo yun siya.
Ito sa hospital.
Galing biyahe.
Tabu. Turkey, turkey.
Ito ba na kanina ba itong oven? Alin ba yung ano?
Okay na yan.
Gutom na ako. <laughs> Gutom na.